Hello! Welcome to my YouTube. Good evening, everyone. Welcome to my YouTube. Nandito ako sa labas ngayon. At magbili ako ng pagkain ko para hapunan. Wala akong pa-dinner ngayon kasi nasa labas yung amo ko. Doon sa labas na kumakain. Kaya si Inday, yan. Lumabas din si Inday, bili ng pagkain niya. Yan guys, samahan niyo ako guys. Dito ako guys. Punta muna ako sa Hang Seng, Hang Seng Bank. <clears throat> Grabe. Gihutoy gyud si Inday. Sakit ang lalamunan ko, inubo. Ano kasi dito? Ang weather, grabe ang init. Tapos, syempre, aircon sa loob. Tapos, pag, na, pag naka sa kusina, ang init. Tapos, pag lumabas ka naman sa kusina, ang lamig sa sala. Kaya to. Ah. Yan na guys, ito ang seven eleven. At punta muna ako dito sa may M T R. At may kukunin na ako saglit. Ito guys. Samahan niyo ako guys. Ha, shout out po sa Team Coroda. Sa Team Coroda, dito ako sa labas. Shout out po sa inyong lahat dyan. Shout out po kay Sis Daphne, Amiga Guapa. Shout out po sa iyo. Sis Daday. Shout out. Miss Lori, shout out dito ako. <clears throat> Hmm. Ah.
Sorry, 这个
How, how? Oh, maybe here. How come? Like this?
Hello.
I think like this. Wait, ah. I trim. No, it's okay.
No.
Attention, I, I, I help you. I, I will finish first this. I help you, okay? Hello, guys. Dito ako sa may kuan. <clears throat> Is it a new card? Is it a new?
New new car.
Why is the di- difference the new card now? Okay.
New card.
This is this. Oh my God! Is it the is it the Union Pay Bank? Not in Hang Seng. Oh, Hang Seng, right?
Yes, Hang Seng. You know.
So strange. Hello. This is a first first time.
Yeah,
First time to use this one.
yeah, yeah.
How come? Like, I cannot. Cannot go. Is this? Can you ask someone?
You know, seafood.
Supposed to be it's like this. Is this the app?
Uh,
Okay. Your your is it okay? Your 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 password.
uh, thank you. Passport. Yeah.
Wait, sa
Uh, yeah.
English.
Uh,
Please request a person. Please wait. Continue.
mm,
Okay, your password?
passport.
Yeah, password. Remember your password, huh? Okay, enter.
And that. Okay.
Okay, uh, uh, inquiry, please.
Yes. Mm,
Savings, right?
yeah. Ini, yeah.
Okay, okay.
Okay.
You con- continue, continue.
Yeah. Easy.
So, five hundred, five hundred.
Mm. Yeah.
Enter.
Mm. <laughs>
No, please. Oh, sorry.
But
Savings, five hundred. Okay.
okay.
Where you open the, the card room?
Oh yeah.
In Causeway Bay? You go in Causeway Bay?
Consider.
You open the card? Where?
Yeah, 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 Causeway Bay.
Causeway Bay. Oh, okay.
Oh no, North Point.
Ah, North Point. Okay.
Yeah.
Like this, huh? Take, take the card. Then, then after the card, the, the money come out here.
Uh,
Okay? Okay.
oh, huh. Thank you.
Mm, okay.
<laughs> Thank you.
Okay.
Thank you.
Okay. Okay, guys. So now I'm going back to buy, buy my food. Hindi ko alam anong kakainin ko kasi inuubo kasi ako. Ah, bilhin ako ng sushi. Mag-sushi na lang ako. Okay. Dito ko dadaan. <clears throat> Gusto ko sanang mag-McDo. Tagal na ako hindi nakakain ng ano, hamburger. Pero inuubo kasi ako. Oh, yun. Guys, balik naman tayo sa taas, no? <clears throat> Can't you hear? Guys, pasok na tayo dito sa mall naman. Babalik naman ako sa taas. At doon ako magbili ng pagkain ko. Ayan, guys, sabayan niyo, samahan niyo ako, guys. As, ayan. Shout out po sa lahat dyan. Shout out sa aking anak na si Neline Almera at si Cassandra Cruz Almera. Shout out po sa iyo na. Ah, mm. Ayan. Shout out sa Team Kuroda. Shout out kay Sis Daday, Miss Larry, kay Scar, uh, kay Darius, kay kay Sport Ma, kay Spokyong. Shout out po dyan. Ayan. Shout out po kay Coach Joan. Kinsa pa. Preview Unit, shout out. Hi, Lil. Shout out po sa iyo, John. <clears throat> Ay, dito ako bilhin ng ano ko, pagkain ko.
Ay, dito na ako magbili ng pagkain ko sa sa Yoshinoya. Dito ako sa Yoshinoya. Yoshinoya. And guys, dito ako sa Yoshinoya. Anong oras na? Hmm. Siyempre, hindi ako makababa pag hindi baba ang unang mga ano, bantay. Siyempre, una sila lumabas, tapos ang kunyang. Ayan, dito ako sa Yoshinoya. Dito ako bili ng pagkain ko sa Yoshinoya. Ayan. Yoshinoya. Ayan. Ayan, dito ako bili ng pagkain ko. At i-take out ko na lang. Ayan. Thank you so much for watching. God bless us all. Dito na ako. Bye!